Natin. Okay, magandang araw sa atin lahat, mga kababayan, saan man panig kayo ng daigdig naron. Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs, Badong Ratilis po. Pag-uusapan natin ngayon, ito po, no, sa limang senador ang pinag-isipang kumalas sa mayorya, no? At si Senator Hontiveros ay itinanggi po itong bintang sa kanya ng taga DZRH, yung 2x2 ni Anthony Taberna at saka nito, sino ba yung kasama ni Anthony Taberna rito? Si Gerry Baja, no? Na siya po ay may kabuuang 3 billion mahigit, 3.3 billion 35 million 800,000 na may na mula sa 2025 GAA na kung saan 750 million ang nakalaan para sa flood control project. So kwentahin niyo po yan, 750 million times 25 o times 30, ang laki po niyan. Pero tinanggi po to. Tinanggi po ni Risa Hontiveros. Yan po mga pag-uusapan natin at iba pa pong mga balita. Pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na. Dahil ito lang ang tanging channel na may kinikilingan, may pinapanigan, una sa balita, huli sa impormasyon, kaya ano pang hinihintay nyo? Pang nadurog. <laughs> Pindot na. <laughs> Nadurog. Saan napunta? Yung mouse ko. <laughs> Kung saan-saan napunta yung mouse eh. Okay, pag-usapan po natin, no? Ito po muna yung mga iba pa munang balita bago po yan. Ito na naman po, no? Matapos po kanina lang ay itong si DPWH Secretary Vince Dizon ay in-announce po na pinapatanggalan na ng lisensya, no? Ito pong mga engineer na sila Bryce Hernandez, Alcantara at iba pa na involved dito, yung mga taga Bulacan po, no? Ay pinatanggalan na ng lisensya dito po sa sino na ba yung naglilisensya? PRC. Okay. Tapos, ngayon naman po, ito po ang balita, DPWH hahabulin ng 300 billion multa laban sa kumpanya ng Discaya dahil sa bidding fraud. Okay. Wala naman tayong problema dito po sa paghabol ni Vince Dizon sa mga Discaya ng 300 billion. No? Wala rin tayong problema dito po sa pagpapatanggal ng lisensya ng apat na taga-engineering o DPWH engineers dyan sa Bulacan. Kaya lang, eto na nga po eh. <clears throat> Eto na nga po kasi yung sinasabi natin na bakit hanggang ngayon ang focus nyo pa rin kay Discaya at saka kay sa mga taga Bulacan. Lantad na lantad na po, no? Lantad na lantad na. Kung ganyan kasi, na ilang buwan na ba si Vince Dizon? Kung ganyan kasi kabagal yung paghabol po natin, ang paghabol po natin parang ano eh, no? Per probinsya eh. O doon lang sa Bulacan talaga kayo at saka sa mga Discaya. Kasi ilang buwan na, buhat nung in-announce ni, ilang buwan ka na rin nakaupo. Bulacan pa rin at Discaya pa rin. Wala ka pa rin sa 15 eh. Kung ganyan kabagal, no? Yung aksyon, nakabatay ka lang yata kung saan yung sikat eh.
Sikat yung Discaya, hindi naman natin masisisi yan. Kasalanan po nila yan na masyado silang pasikat sa kanilang mga ari-arian. Kaya sa dami na nagalit sa kanila, akala naman ng gobyerno, eh sasakyan lang nila yung galit ng tao kay Discaya. Hindi na po si Discaya lang ang pinoproblema namin. Ang problema namin, kung meron pong isa na dapat tutukan o dalawang tao, yung kayamanan ni Zaldy Co at saka ni Romualdez ang gusto namin kumpiskahin ninyo. Ang bagal. Okay lang sana, okay lang po sana, no? Kung eto na po yung mastermind eh. Kahit matagal kayo sa Discaya, kahit matagal kayo dyan sa apat na engineer o ilan mang engineer na yan sa DPWH, okay lang po magtagal na kayo dyan habang buhay kung sila na yung pinaka-mastermind. Eh napakalayo nyo pa po sa mga mastermind eh. Hindi naman po namin sinasabi na huwag nyong aksyonan yung Discaya, huwag nyong singilin. Kung may makukumpiska pa, nakumpiska nyo na lahat ng mga sasakyan, kumpiskahin nyo na lahat, pero huwag nyo pong Discaya lang. Ang dami, ang dami po, di ba? Eh eto, pagmumultahin nyo, ang katwiran nyo, pagmumultahin nyo dahil mayroong 300 billion multa, habulin nyo, dahil yung nag-entra sila sa bidding. Di ba? Yung bidding na peking bidding. Ang tanong, Discaya lang po ba yung nagpeking bidding? Sangkatutak po sila, sabi nga nila, ang dami nila eh. Bakit po Discaya pa rin ang Discaya? Hindi na tayo makaabante. Lahat na ng anggulo. Kumbaga, isahin nyo na lang yung Discaya para tapos na, makaabante naman kayo sa iba. Isahin nyo na lang din yung Bulacan. Araw-araw may ina-announce, tatanggalan ng, tinanggal sa trabaho. Susunod naman, tinanggal yung lisensya. Susunod naman, kinuha yung... Pero same people. Wala na kayong dinadagdag. Habang hindi nyo pinipreeze yung asset ni Romualdez, habang matagal na nakakawala si Zaldy Co. Matagal nang naitago kung ano man ang asset meron sila. Eh, Discaya kayo ng Discaya. Wala naniniwala na mas mayaman yung Discaya kay Martin at kay Zaldy Co. Dahil yung kinukumpis ninyo na mga sasakyan ni Discaya, sasakyan panlupa pa lang. Okay lang po sana kung nagtatagal kayo kay Martin na at saka kay Zaldy Co eh. Kung ang kinukumpis ninyo yung mga ari-arian nila panghimpapawid, helicopter. <clears throat> Hindi ko po sinasabing wag kumpiskahin yung pera. Isahin na lang. Lahatin na kagad yung pera. Eh, paunti-unti, paunti-unti, pero Discaya at Bulacan pa rin. Buhat nung umupo yan si Lacson, buhat nung ikaw ay naging DPWH, Bulacan at Discaya pa rin. Wala pang nadadagdag. Wala na nadagdag. Kasi wala kayong nakita sa Davao eh, no? Kung may nakita kayo sa Davao, Davao lang talaga.
Ay, hindi ko pala nailagay. May good news tayo mamaya sa kay Tatay Digong, mamaya na. Ihuli na natin. Okay, punta na po tayo sa iba pang balita. Ito naman po, pinatulan na naman po ni Lacson itong si Kiko Barzaga. Alam mo, Lacson, dito ka na siguro yung lahat ng sama ng loob mo dito na. Dito ka na ngayon, lahat ng sama ng pati si Kiko Barzaga, kada magsalita si Kiko Barzaga, alam niyo, katulad ng sinabi ko kanina, nabigla si Lacson eh. Ang tagal niyang inilagaan yung kanyang reputasyon, kung meron man siyang reputasyon. Na-expose po lahat nito nila Marcoleta, yung kanyang kahusayan, no? Kasi ang tagal nakapagtago ng mga yan, si Tito Sotto tsaka si Lacson. Akala natin magagaling na senador eh. Sa wala pang isang taon si Marcoleta, na-expose na kung gaano kahihinang mga senador eh. Kumbaga, sa hina ng line-up ng mga senador, nagmumukha po silang magagaling. Pero sa katulad ni Marcoleta, wala eh. Tapos ngayon, ang kalaban mo na yung pati to si Kiko Barzaga. Alam mo, sabi niya kay Kiko, Kiko Barzaga exploited for political motives. Pinagbibintangan na niya na si Kiko Barzaga ay mayroong nasa likod ni Kiko Barzaga at ini-exploit siya dahil sa politika. Ganun mo tinitignan si Kiko Barzaga? Alam mo, Senator Lacson, bilib na bilib kami kay Kiko Barzaga. Dahil siya yung typical na Gen Z na may kakayahang mag-isip. Alam mo, nabibigla ka, akala mo, ang bintang na ni Lacson, merong taong nagtutulak, may gumagamit dito kay Big Kiko Barzaga. Wala kang bilib sa talino ng bata na yan. Eh, typical na Gen Z yan eh. Ganyan talaga yung mga Gen Z. Lacson. Kaya nila mayat maya na mag-post sa Facebook. Kaya nila mayat maya mag-post sa X. Ikaw, once a day ka lang mag-post sila, minu-minuto, pwede sila. Ang mga Gen Z, pag merong issue, banat ng banat yung mga yan. Tapos sasabihin mo, meron sa likod ni Kiko Barzaga? Sino na naman? Duterte na naman? <laughs> Normal po sa Gen Z ang ganyan. Anak ko nga, mayat maya may pinopost eh. Eh, ibig sabihin, kung political yung bata, typical po yan sa mga batang, lalo na yung congressman. Nagugulat siguro siya, bakit bira ng bira to? Siguro meron tong, alam mo yung utak ni Lacson, laging meron sa likod eh. Yung utak niya kasi ganyan eh. Eto, merong troll farm. Di ba? Dati nagsabi yan, troll farm. Lahat kay Lacson, merong ano yung mga plano-plano, may mga maitim na balak. <laughs> Wala po kung, hindi ko po alam kung anong generation kami, pero malamang ang nakakasabay ako sa Gen Z. <laughs> Kaya ko mag-post maya't maya eh. <laughs> Sa X nga lang, hindi. Okay. Kaya wag mong sabihin, ayan no, ito po sabi niya, naaawa daw siya kay Cavite Mayor, City Mayor Dasmariñas, Jenny Barzaga, saying her son, Cavite Representative Kiko Barzaga, may be a pawn in a larger political game driven by self-serving interest. Alam niyo kung bakit niya nasabi yan? Ayon dito kay Lacson, kaya niya nasabi na si Kiko ay ano, tignan niyo ha, minamaliit niya yung kakayahan ni Kiko eh. Oh. <clears throat> Ayan. The last thing she needs is the evil-mindedness of people who use her son, Kiko's mental state, to advance their self-seeking political agenda. Ang gustong palabasin ni Lacson, eh may tama sa utak to si ano, <laughs> si Kiko at ginagamit siya ng mga evil-minded people. <laughs> Hindi ba pwedeng si Kiko yung nag-iisip niyan lahat? Ibig mo sabihin, ewan ko lang. Yan yung mahirap sa matatanda, walang tiwala sa mga bata eh. Tuloy natin. As the saying goes, a picture paints a thousand words. But obviously, I did not know them before the photo was... Ayan yung kinakatwiran niya, di ba? Yung naglabas si... Sakit na sakit siya kasi naglabas si Kiko Barzaga ng picture ni Lacson tsaka ng mga Discaya. Ito po ang bintang niya. They used Kiko Barzaga. He was the one who posted the picture on his page. But how would he do that if no one gave him that photo? So ang hinala ni Lacson, may gumagamit kay Kiko dahil yung photo niya kasama yung mga Discaya ay binigay lang kay Kiko Barzaga. May nagbigay lang kay Kiko Barzaga at siya lang yung nagpost. So, therefore, ang conclusion niya, mayroong tao behind Kiko Barzaga. Hindi, no? Alam mo, Lacson, hindi ba pwedeng malahenyo <laughs> lang mag-isip si Kiko Barzaga? Hindi ba pwedeng Gen Z siya na kaya niyang mag-isip na ako, kaya kong pabagsakin si Martin Romualdez? Alam mo pagkakaiba ni Kiko sa inyong lahat? Panay na kayo matatanda. Hindi niyo na kaya yung isip at saka yung marunong yung mga bata na gumamit ng mga social media. Hindi niya kinakailangan magbayad ng social media para yung pagiging congressman niya at ginamit niya rin siyempre yung pro Duterte, yung mga pro Duterte groups. Eh inaabangan na siya eh. Ganun talaga yun, Lacson. Kaya hindi niyo nauunawaan kung paano gumamit ng social media kasi ang tingin niyo sa lahat ginagamit ng kung sinong tao. Walang ganun. Pwede yan. Kusa yan ni Kiko Barzaga. Sino mag-iisip na siya lang mag-isa? One propaganda army yan eh, si Kiko Barzaga eh. Okay. Punta na po tayo rito sa balitang balita na may limang senador. Ito po, nagulat ako rito dahil hindi ko akalain ito eh. Balita po to ng ANC. Ang nagbabalita po nito ay si Karen Davila. Tignan, parinig ko lang sa inyo.
Pinag-isipan umano ng ilang senador.
Bahala na yung ANC kung ako ay yan, no?
Pinag-isipan umano ng ilang senador na kumalas sa mayorya, pero giit ng ilang senador, walang kudeta at hindi sila watak-watak.
Naririnig nyo ba?
May banat naman si dating Senate President Francis Escudero kaugnay ng ethics complaint na inihain laban sa kanya. Nagpapatrol, RG Cruz.
Wala balita.
Pinag-isipan umano ng ilang senador na kumalas sa mayorya, pero giit ng ilang senador, walang kudeta at hindi sila watak-watak. May banat naman si dating Senate President
Okay. So, pinag-isipan ng limang senador na kumalas sa mayorya, pero wala silang balak magkudeta. Okay, linaw natin yan ha. Yung limang senador, ang umamin na kasama sa lima si JV Ejercito, no? At sinabi niya, kaya sila nag-isip. So dahil hindi natuloy yung kudeta o wala pang kudeta, pero nagparamdam na yung lima na kakalas sila sa mayorya, pinag-isipan nilang kumalas at mag-independent na lang. Ang katwiran nila JV Ejercito, kasi iba na yung tinatakbo ng Blue Ribbon Committee na wala na sa focus. O, di ba? Kasi si Marcoleta nakapokus eh. Alam nila kung saan papunta yung Blue Ribbon Committee. Alam nila na patungo sa kaliwanagan. Ngayon po, wala na eh. Na hindi nga alam kung meron pang meeting o wala na eh. Ang problema dyan, pinag-uusapan, may hinihintay daw na testigo o kung ano. Malamang, naghanap sila ng testigo na ibabangga nila sa testimonya ni Guteza. Kung wala na sila makita, hindi po talaga sila handa. No? Itong si Lacson. Ngayon, yun po yung katwiran nila JB. O imaginein po nyo, lima yan. Pag yan lima na yan, kung ang purpose nila, gusto nilang naguguluhan na sila kung saan patungo yung Blue Ribbon Committee ni Lacson, eh, hindi na uubra na dyan pa rin sila sa mayorya. Kasi ang tunguhin ni Tito Sotto at saka ni Lacson, iligtas talaga si Martin. Very obvious naman yan. Hanggang kay Zaldy Co lang sila. Hindi nyo pwedeng idiin si Zaldy Co nang hindi madadamay si Martin Romualdez. At hindi nyo pwedeng idamay si Romualdez nang hindi madadamay yung kanyang pinsan. Kaya, yung mga senador, nahihiya po sila. Kasi parang sila ngayon nagagamit yung may mga konsensya pang senador. Yun nga, yung lima na yan. Nahihiya sila na ginagamit lang yung Senado para pagtakpan si Martin. O, di ba? Obvious na obvious naman. Yes! Nakabawi. <laughs> Tinitignan ko yung stocks eh. Obvious na obvious naman na gusto nilang paligtasin si Martin. Eh in fact, hanggang ngayon, wala pa rin po. Tama, nagmumukha tuloy tama si Imee Marcos eh. Ang gulo-gulo dahil ina-announce po rito sa media na padadaluhin si Martin tsaka si Zaldy Co. Pero sa actual, wala namang ina-announce na petsa. Yan po, yung hinala na yan. Kaya may babaklas. Hindi na lang sinabi ni JV Ejercito kung sino yung mga kasama niya. Pero imaginein po ninyo, kung yung original na siyam plus 5, sobra-sobra pa para 13. Kaya ina-expect po natin, walang tulugan yan si Tito Sotto, si Ping Lacson, hindi po matutulog yan, tsaka yan si yung majority floor leader.
Hindi yan matutulog ngayong mga panahon na to, yung mga Tulfo. Kasi anytime pwede po silang makudita. Yan po ang kagandahan. <laughs> Yan po ang kagandahan ng ano ng <laughs> hindi fix yung term niyan. Kasi kung fix ang term niyan, di maghihintay ka na naman na 3 taon para mapalitan yan. Kaya wala pong katapusan to eh. Itong pagkakatalaga kay Sotto tsaka kay Ping Lacson, alam na alam po natin yan, ililigtas yung magpinsang Romualdez at Marcos dito po sa usapin ng korupsyon. Pero wala na po yan eh. Kaya magkarugtong yan, di ba? Ngayon, panay salita lang. Nakikita nyo po yung moves nila. Oh. Araw-araw lang may ina-announce si Vince Dizon na ginagawa kunwari. Pero tingnan nyo po yung pinupukosan nila. Discaya lang yan, tsaka taga Bulacan. Paano po yung ibang lugar? Ililigtas po nila lahat ng mga magnanakaw sa ibang lugar. <clears throat> Malamang na malamang si Cayetano po yan. Malamang na malamang ang gusto po ng mga tao na to na babaliktad sa mayorya, malamang ang gusto nila ibalik si Marcoleta dito sa hearing. Kasi imagine niyo hindi siya yung ano, si Marcoleta hindi na siya yung chairman pero siya pa yung may pinakamatinong, siya pa yung nakapag-produce ng ano ng testigo na matino. Tsaka anong uri ng chairman niya na kukwestiyonin mo yung pagkatao ng testigo mo. Di niya naisip, testigo niya na yun once na tumistigo eh, dahil siya yung chairman. O yari ka dyan ngayon. Dahil kay Ping Lacson. Kaya ang tingin ko rin yung announcement na iimbitahin si ano, iimbitahin si Zaldy Co tsaka si Martin. Ang tingin ko para maiwasan yung pagkadismaya ng mga senador eh. Eh imaginein po ninyo, yung mga kapatid-kapatid na lang. Kapatid ni Estrada, kahit papaano kapatid niya si JB, di ba? Tapos dinidiinan niyo. Oh, kapatid naman ni Alan Cayetano, si Cayetano Pia. Anytime pwede niyang pabaliktarin yan. So dalawa na yan. 11 na. Oh, yung mga Villar, malamang baliktarin. <laughs> Malamang baliktarin niya mga yan. Kaya pwedeng-pwede talaga magkudita. Kaya ngayon, wala nang tulugan sila Eat Bulaga Sotto. Si Tutasin. Wala nang sasalo sa kanya eh. Eh malamang po kasi may nagpahayag ng 5 eh. Pinahayag na po nila na ayaw na nila sa majority dahil walang pinatutunguhan yung Blue Ribbon Committee. Si Lacson kasi, kumbaga ang nangyari kay Lacson, hindi bagay talaga sa Blue Ribbon, hindi talaga bagay yung mga hindi abogado. Yan yung pinakamalaki nilang pagkakamali ni Tito Sotto eh. Masyado nilang in-expose yung sarili nila na wala naman pala silang kakayahan talagang mamuno sa Senado. Ang meron lang po sila, tagal, experience. Thank you very much kay Amik. Damage control lang si Pisot. Sino si Pisot? Ping tsaka si Lacson, Ping tsaka si Sotto. Okay, punta na po tayo rito sa mainit na mainit na balita.
Asan na ba yun? Ito po, napakainit po ng balita na si Hontiveros, ayan, Senador Risa Hontiveros, may kabuuang insertion amendment na 3 billion 35 million 800. Yan, sa 2025 General Appropriations Act, kung saan 750 million ang nakalaan para sa mga flood control project. Ito po ay binalita ng 2x2 na si Anthony Taberna at Gerry Baja. No? Nagkakantsawan pa nga yan dalawa na yan eh. Okay. So, kung totoo yung sinasabi ni Bryce Hernandez na 25 to 30 ang proponent. So, imaginein po ninyo yung 750 million, magkano po yung 35% niyan? Yung 25 to 30%. So, ang 35, ang 7 70, 750 po, ang 10% po niyan ay 75 million. Ang 20% ay 150 million. So, ang 30% ay 100, 225 225 million. Yan po ang ibibigay sa proponent kung susundan natin o natatanggap ng proponent kung susundan natin yung pagkukwenta nito ni Bryce Hernandez. Sabi ni Bryce Hernandez, wala pong hindi binibigyan, lahat binibigyan. So kung may proponent siya ng 700 million, 750 million, laking pera po niyan. Tiba, tiba, tiba. O ngayon, sabi naman ni Risa Hontiveros, completely, dininay niya po. Grabe oh, may sinkhole na sa ano, sa mga binaha. Ay sa mga nalindol. Okay. Asan na ba yung pagtanggi niya, no? In fact, hindi nga raw siya pumirma dyan sa BICAM. At tinutulan niya po yung budget. Yan po yung sabi ni Hontiveros. Hindi pa po uli nagsasalita yung 2x2, no? Kung pinasisinungalingan. Ganito lang naman yan eh. Sino ba ang mas katiwa-tiwala? Si Anthony Taberna ba at saka si Gerry Baja o si Hontiveros? Tandaan po ninyo, si Ka Tunying, loyalista lang yan, maka-Marcos lang yan. Hindi tayo bilib sa kanya kasi maka-Marcos siya. Pero never po natin siya na, wala pa akong narinig na nagsinungaling yan eh. 'Di ba? Meron nga yung sila ni Bukbok, 'di ba? Naalala niyo yun, yung sinabi ni Anthony Taberna na tinext sa kanya. Minessage sa kanya ni BBM. Natatandaan niyo yun? Tapos kinontra siya ni Bukbok. Loyalista lang yan tao na yan. Kaya tayo asar dyan kay Tunying. Pero, so far, wala pa naman tayong nakita na siya ay, anong tawag dito? Nagsisinungaling, di ba? Oh.
Kaya kayo na po bahala kasi dalawa yung ano eh. Yung isa, wala raw siyang insertion. Ito naman si Tunying tsaka to si Baha, may insertion. Tandaan po ninyo, yung mga ano po niyan, yung pinanggagalingan po ng impormasyon ni Anthony Taberna ay malupit po, taga Malacanang. Ngayon, kung bakit po titirahin itong si Risa Hontiveros, samantalang tutang-tuta siya o nagpapakatuta siya sa mga Marcos, hindi niya binabanatan si Martin, siya hindi niya binabanatan si BBM, siya ang numero unong tagabanat sa mga Duterte, kung bakit po siya biglang ilalaglag. Tingin ko pinadaan lang kay Taberna eh. Bakit siya nilalaglag ngayon? Eh, alam niyo naman, yung ugali <laughs> ng Kamag-anak Incorporated, wag na natin pangalanan si Martin, ayaw na ayaw ni Martin na may kalaban. <laughs> Di ba? <laughs> Hindi mo pwedeng pumapapel ka na oh, baka sa tingin ng kampo ni Martin o kung sino man, eh masyado ka nang pasikat. Thank you very much muna kay Ricardo Buensuseco na nagbigay sa atin ng $1499 at saka si Sara Nakamura na nagbigay ng $800, 800 yen na pangkape. Amik sa Padoble, 499. Risa pa Virgin Hontiveros, kumakanap din pala ng flood control fund. Akala ko, nagpapakana lang. <laughs> Walang iya ka, Amik. <laughs> Akala ni Amik nagpapakana lang eh. O ngayon po, ang tanong, kanino kayo sino po ang mas kapanipaniwala? Ako, sa tingin ko, ang source ni Taberna, reliable yan lagi. Hindi po niya sisirain yung, kasi kung may sisiraan siya na itataya niya yung pangalan niya, eh mga Duterte na yan. Ano na mamahita niya kay Risa Hontiveros kung itataya niya yung pangalan niya? Di ba? Matagal na po yan 2x2, hindi pa po natin nabalitaan na nag-fake news yan. Ewan ko lang ha. Pero kung ako po ang tatanungin kung sino mas kapanipaniwala, sa tingin ko mas kapanipaniwala yung Taberna at Baha kaysa dito kay Hontiveros. Kasi ang dami na natin beses na nahuli na ano yan eh. Ganyan lang magsalita yan, parang santang-santa. Di ba? Ako wala akong tiwala sa mga nagbabait-baitan. Yan po ang pinaka mga sutil. Yan po ang mga pinakasalbahing mga tao. Yung mga nagbabait-baitan. Kaya kung may paniniwalaan ako, papipiliin kung sino ang nagsasabi ng totoo. Kaya lang, iniisip ko nga rin lang, ano ang motibo ni Taberna para siraan na to si Risa Hontiveros? Kasi out of the blue, walang-wala eh, di ba? Oh, baka naman kasi, hindi ba, nabanatan niya ba si Martin? <laughs> Baka naman inunahan na lang kasi gusto niyo kayo makinabang ha? Ha? Gusto niyo kayo makinabang ng lahat ha? Ang tagal naming inalagaan na tinitira-tira si VP Sara tapos kayo magmumukhang bida. Oh, yun lang ang tingin ko diyan eh. Hindi kayo pwedeng maging bida-bidahan na at our expense. Kasi tatablahin na nila yan eh, di ba? Tsaka yung Akbayan, tignan niyo po yung Akbayan, sila po yung nangunguna ngayon. Baka nga sila yung kumakanta ng Martin Martin Magnanakaw eh. Sila ba yung kumakanta nun? Kasi tayo, nakatutok tayo kay BBM, di ba? Tsaka hindi tayo marunong kumanta. <laughs> <laughs> Kaya sorry ka na lang, boy. <laughs> Kala mo mabubura pa yan? Kahit na anong sabihin ninyo, saluhin nyo na saluhin si Risa Hontiveros. Putya, baka yan na ikabagsak ni Risa Hontiveros. Baka sabi siguro ng kampo nila ng BBM Romualdez, ng Marcos Romualdez, ganito. Teka muna. Ang lagay kayo makikinabang, ang tagal namin tinitira yan eh. Tapos ang lalabas, Dilawan versus Duterte. Hindi kami papayag. Tirahin na rin namin kayo ngayon para wala nang ala-alliance. <laughs> Kunyari lang sila boss na si Jerry, baka may screenshot ang listahan pero kay Tunying galing yon. Risa pag nagsalita, akala mo virgin eh. <laughs> Salamat sa pa-triple amik ha. Pero napupuna ko sa'yo pa. <laughs> Parang naghanap ka ng virgin, kanina ka pa virgin ng virgin ha. Virginal beauty ba ang hanap mo ngayon? Ako, sakto na ako sa mga Daisy. Daisy 7, Daisy Senta, tsaka Daisy Tenta. <laughs> Oo, ayan. Yan si Anthony Taberna, First Lady yan. Kaya, tsaka walang kaabog-abog eh. Out of the blue, biglang binanatan nila si Risa Hontiveros. Yan ang, yun, huwag kayo masyadong kampante, parang pinaalalahanan kayo. Masyado na kayo naging kampante sa paninira ah. Mga anti-corruption, anti-corruption kayo. O eto, binatuhan sila, di ba? Akbayan sa kanila yan eh. Yan, gusto nyo palang singilin si BBM sa rally. <laughs> Iyari kayo ngayon. Yan lang po ang ating topic. Pwede na kayo magtanong, pwede na po kayo magbigay.